BH, BH, BH! Pautang nga!
Bakit?
May umiiyak na bata kasi doon kay Kapitan Kupit.
Oh, hindi sabihin mo kay Kapitan Kupit humiram.
Eh, ayaw naman pautangin ni Kapitan Kupit. Alam mo naman yun eh.
Pag si
Kasi para daw sa tuition. Pang tuition daw, hindi daw siya makakuha ng exam.
Tuition? Doon mo papuntahin kay ano, Kapitana Bell sa Barangay Sulong.
Kapitana Bell?
Oo.
Ay?
Pero teka lang, Videographer. Hindi daw makapag-exam dahil nakapagbayad ng tuition.
Oh. Oo, iyak nga ng... Kaya nga, walang pambayad ng tuition.
Eh, pinirmahan na ni PBBM yung ano ah, anti-no permit no exam ah.
Oh, talaga?
Oo. Oo.
Kailan yan?
Diyos ko, mga 3 days ago pa nga yan, Videographer eh.
Ay, teka nga, sabihan ko nga muna doon. Alis ako.
Hello mga kabatang helmet! Siyempre, today is a very, very happy day sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to. Please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para laging updated sa lahat ng mga inepalan at sinasawsawan namin ni Videographer.
Oh.
And for today's video, ito pag-uusapan natin yung anti-no permit no exam. Pero yan, pinirmahan na nga daw ni PBBM, Videographer.
Mm.
Ito, tingnan nyo muna yung poster na yan. Ay nako mga kabatang helmet, nung panahon ko, Videographer, nung nag-aaral pa ako sa kolehiyo, talagang ang hirap niya na, yung no permit, no exam na yan, naranasan ko yan.
Oh.
Kasi syempre, yung sweldo ng mga teacher. Kasi nanay ko teacher, di ba? Ang tagal minsan ng sweldo ng DepEd.
Mm.
Eh, natatapat siya nung mismo exam day na. So, doon pa lang din magbabayad yung nanay ko. Ito naman si FEU. <laughs> Eh, talaga sinabi talaga, no?
Eh, talaga ni-name drop mo pa.
Si FEU, minsan, ang hirap mag-release ng ano, parang pa-waiver. Oo, kaya talagang haba ng pila namin. Diyos ko, pag yung nanay ko talaga, pagkasama ko, Videographer, nagmamadali kami kasi ang haba ng pila, magbabayad ng tuition, eh malapit, yung alam mo yun, yung tipong isang oras na lang, exam na.
Oh. Oo. <chuckles> Nakaka-stress yan.
Nakaka-stress yan, no? Tsaka hassle talaga, pero nakaka-trauma talaga sa mga estudyante, no?
Nakaka-trauma.
Videographer.
Mm.
Ako, ewan ko, na-trauma ako nung mga panahon. <laughs> Parang yata, wala lang yata sa akin, charot.
Wala kang pake.
Oh, parang wala lang, hindi na ako nag-aaral, di ba? <laughs>
<laughs>
Pero ito ka, Videographer, 2017 pa lang, parang nagkaroon na ng ano dyan eh, yung sa Senate.
Hmm. Oo, meron na.
Oo, 2017, ano na yan, parang binasahan na yan sa Senado, na isulong na nga yung anti-no permit, no exam na yan.
Mm.
Pero ito nga, buti na lang, no, Videographer, isa ito sa masasabi kong kahit papano, maganda.
Mm. Yes! May nagawa.
Oo, may nagawa.
<laughs>
Kasi may ginagawa naman, Videographer. Pero ito, yung magandang nagawa.
Oo. Oo, 'di ba kailangan naman Oo.
Diba? Aside dun sa iba pa niyang ginagawa at pagta-travel, ito yung isa sa maganda na nagawa.
Oo. Oh, siyempre papalakpakan naman natin 'pag may nagawang maganda, 'di ba?
Yes! Diba, Videographer? Wala naman tayo ano dyan, alam yung mga batang helmet.
Oo.
Basta may nagagawa yung mga pinuno natin, kailangan natin tama.
Basta may nagagawang
May nagagawang tama at mabuti. Kasi, oo nga naman pala, marami nga nagagawa, mamaya hindi man pala maganda. Masama naman pala yung ginagawa.
Oo.
Pero ito, maganda to.
Ano nga ulit ang nagagawa? Mm.
Maganda yung nagawa rito dahil pinirmahan nga ni PBBM yung anti, no permit, no exam.
Yes. Very good. Akala ko no exam, no exchange.
Ay, no exchange.
<chuckles> Hmm.
Pero ito nga, Bichugapur, matanong ko lang, bakit ba dumadating sa punto na minsan, no, nako-compromise yung pag-aaral ng mga bata, ng mga kabataan, ng mga estudyante?
Mm.
Bakit kadalasan itong bagay ng pag-aaral o yung pag-ieskwela, yung tuition, yung nagsasakripisyo para dito sa ibang mga bagay? Kagaya ng, di ba, yun nga, iba, working student, videographer.
Hmm.
Tatrabaho na sila para may pambayad sila ng tuition, makatulong sa mga magulang.
Hmm.
Pero may mga pangyayari kasi or mga sitwasyon na sasabihin ng magulang na, oh anak, hindi ka muna papasok. Bakit na, tay?
Mm.
Kasi wala kang baon bukas. Bakit? Eh, hindi naka-kota ang tatay, ang nanay, hindi nakadilihensya, walang trabaho.
Mm.
Yung mga ganon, yung pag-aaral yung unang nagsasakripisyo.
Oo. Mm.
Siyempre, uunahin yung pagkain.
Oo.
Eh, basic needs, medyo ka, di ba? Sabi nga kay Abraham Maslow.
Mm.
Oh, Maslow talaga.
Mushroom.
<laughs> Pero ikaw, medyo ka, ano masasabi mo dyan?
<laughs> Yung hirap kang magbayad ng tuition, oh, minsan mas meron kang masasabihan ka palang, "Eh, kasi dapat pinag-iipunan 'yan."
Mm-hmm. Mm.
Oo, nandun na tayo, pinag-iipunan naman talaga yung tuition, pati yung mga araw-araw na gastos.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Pero minsan kasi may mga pagsubok sa buhay, naks, pagsubok sa buhay talaga.
May hugot, medyo ka.
Oo, may hugot 'yan.
Hindi kasi nagiging sapat.
Hindi nagiging sapat kahit gusto mong makaipon sana para panggastos ng pampaaral ng mga anak mo, hindi talaga sumasapat, kulang pa din.
Hindi sumasapat. Hindi. Oo. Gaya ngayon, oo, gaya ngayon, videographer, yung mga bilihin ngayon, di ba ang mahal?
Oo.
So, paano ka makakaipon kung ganito kamahal at ganito lang din kaliit ang sinisweldo, kinikita mo?
Mahal niya, eh. Oo, kasi nung araw okey pa yung kaperahan, hindi ka na nga makaano, makaipon ng pambayad sa school, eh.
Oo, oo. Oo. Eh, may, videographer, ikaw ba, nung nag-aaral ka sa kolehiyo, dyan sa UST, magkano yung inabutan mo?
Eh, di lalo na ngayon. Oh. <chuckles> Wag mo nang i-mention yung ano.
Eh, wala eh. Eh, kalaban namin kayo.
Oh, basta noon, basta nung araw.
<laughs> Eh, ano yung, gaano kamahal yung tuition na naabutan mo?
Mura lang nun.
Magkano nga? Pero syempre that time, mahal.
<laughs> Oh, ₱500.
Mahal na yun nung time na yun. So, 500 pesos.
Oo, tapos nung gumraduate na ako, 1,000 na yun.
Ano yun? Buong sem, 500. Ah, para sa kursong commerce.
Oo, mura lang nun. Pero mahal na yun.
<laughs>
<laughs> <laughs>
Explain mo nga sa akin ang ano, supply and demand.
Supply and demand, ayoko nga.
Sayang yung 500 na tuition mo.
Baka mapagalitan ako ni Prof. Cielo, eh, "Ay, ba't hindi mo ma-explain?"
<laughs>
<chuckles> Oh.
Videographer, sa'yo 500. Nung panahon ko, sa kursong nursing naman, kasi depende naman sa kurso, di ba?
Oh.
Pero sa kurso namin, 55 kiyaw!
Oo. Eh, kasi naman eh, kasi naman, kapanahunan niyo yung ano, overproduction ng nurses.
One sem! Ay, nako! Grabe mga 2005 sa FEU ako noon.
Mm.
Grabe, videographer. 55,000, isang sem pa lang, wala pa yung mga libro.
Eh, ngayon
Eh, ang malupit doon, binaksak ko pa yung battery.
<laughs> Ang tindi mo rin 'te.
<laughs> Napamigay ako, di ba? O, lumipat ako ibang school.
Wow, nagpapamigay ka ng pera, ah.
Oh. Hindi.
<laughs> Saya-saya, ah.
<laughs> Uy, hindi. Ay, nako, may hugot ako niya sa battery exam na yan.
<laughs>
Natanggal din yung ano, videographer, yung matalino sa klase namin.
<laughs> Talaga?
<laughs> Oo, videographer. Nakakaloka talaga yung battery na yan. Pero anyway, highway. Pinabayaan ko na nga yan eh. Pero ayun na nga.
<laughs> Oh, bakit lisensyado ka naman ngayon, ah.
Ay, naku, parang ewan ko ba?
<laughs> <chuckles>
Diyos ko. Eh, ito na nga, videographer.
At least hindi ka troll.
Ay, oo naman.
Hindi kagaya nung isa.
Ay, oo nga.
<laughs> Nag-isip ka pa talaga 'no?
<laughs> Inisip ko pa. Oo, digital warrior, videographer, napapansin ko.
Oo, matindi.
Tuwing may ina-upload ako about kay VP Leni, siya nakatutok doon sa computer niya.
Oo.
Takatak siya ng takatak.
<chuckles>
Isa pag-aaral kasi, videographer.
Hmm.
Hindi lang naman talaga yung tuition, may mga miscellaneous pa, yung mga libro, kung ano-ano pa.
Marami, araw-araw na gastos pa.
Oo. Kaya, ang malupit doon, ang pinaka nakaka-stress, yung tipong hindi ka nga makabayad dahil nga wala pa yung pambayad eh.
Matindi yan, eh.
Tapos hindi ka makapag-exam.
Alam mo stressful yun sa bata.
Yes, mental health ang kabataan yan.
Mental health yun at saka yung ano, yung senaryo na tatawagin yung pangalan, "Oy, ikaw, BH."
Oo. Uy, hindi ako natawag doon.
<chuckles> Example lang naman.
Excuse me. Ah, example lang.
Oo, BH, hindi pa nakabayad, tayo, labas.
Uy, ganyan ba kayo sa UST? Tinatawag?
Hindi naman. <laughs> Akyat ka lang dun sa taas.
<laughs> Ay, sa amin, hindi.
<chuckles>
Parang hindi ko naranasan yan sa FEU. Tapos nung lumipat ako sa Fatima, hindi ko rin naman naranasan yan. Kasi sa Fatima, nakakatuwa talaga. Nakapasok ako doon, 1.5 lang yung dala namin ng best friend ko, Bitch Cooper.
Oh.
Sabi, enrolled na daw kami.
Oo, agad.
Sa 1.5 na yon ha.
Ang saya, ah.
Kaya lang, ang lupit, ang hirap palang makalabas naman.
<laughs> Oh.
Madali kang makapasok, madali kang maka-enroll.
Oh.
Pero yung pag-graduation na, hindi ka kagad makaka-graduate kapag hindi mo napapasa yung tatlong exam nila.
Hmm.
Hindi ka makapag-take ng board exam hanggang hindi mo rin napapasa yung exam nila. Ay, grabe yan.
So, dapat dun ka lang din?
Butas ng oh, oh.
Stay put ka lang dun hangga't 'di mo <chuckles>
Sa Fatima. Grabe yan, mga bata helmet, si Dean. Yung Dean namin dyan, Dean Santos.
Oh, ah, matindi?
Ang tindi ng ano, ng pag-ano, parang dadaan ka sa butas ng karayom bago ka makapag-take ng board exam.
Oh, 'di magaling.
Parang hasang-hasa ka na, parang kabisado mo na <laughs> yung board exam mo.
<laughs> Ay nako, Diyos me. Pero ayun na nga, videographer.
Hmm.
Talagang nagkakaroon yan ng ano factor para sa mental health naman ng mga estudyante.
Ay, oo, nakaka-trauma siya lalo na kung halimbawa yung bata nag-aral mabuti.
Oo, tapos walang poproblemahin pa niya yung pambayad ng tuition.
Oo, poproblemahin mo pa yun tapos pati-take mo siya ng exam nakalimutan na niya yung inaral niya.
Sakit nun. Oo, kasi syempre, iniisip ng bata eh. Pero ayun na.
Na-trauma siya tapos iiyak-iyak pa yan 'no, tatawag sa nanay at tatay niya.
May pinagugutang ka dyan, videographer.
Oo, <laughs> alam mo. <laughs> Kasi tumatawag sa opisina ko yung mga bata, nakakaawa.
<laughs> Ay, teka, magsha-shoutout. <laughs> Hello. Oh, ito, videographer, magsha-shoutout muna ako ha. Mega love shoutout po kay Sir J.R. Rosales, videographer.
Yes, mega love shoutout po.
Sir J.R. Rosales from Kansas, USA.
Pakiulit.
Sir J.R. Rosales, mega love shoutout po. Maraming maraming salamat sa pangmalakasan na suporta at pagmamahal at walang sawang panonood ng mga videos po natin. Maraming maraming salamat po. Mega love shoutout Sir J.R. Rosales from Kansas, USA. Ingat po kayo dyan. And, videographer, nagpapatakbo sa akin. Tumakbo na daw akong barangay captain.
<laughs> Takbo ka palayo.
Pabalik na, <laughs> pabalik.
Pabalik.
Pero ayan, maraming maraming salamat sa suporta niyo po. Si M. Talion.
Oo, pinapatakbo ka.
Ayan. Ha? Pinapatakbo na kasi, sabi ko si Kapitan Kupit na lang eh.
Pinapatakbo ka. <laughs>
Pero ayan, maraming maraming salamat po. Eh, syempre, mega love shoutout kay Sir Al Olalia, videographer, Sir Boogie Rivera, Love si Mais, Christian Cheng, Meme Music, Nanay Maxima Robles, Aistero, maraming maraming salamat from Japan.
Yes. Yes, yes. Yes. Yes, hmm. Yes, hmm.
Marami videographer!
Woot woot, woot woot.
Diyos ko, basta i-shoutout ko kayo sa mga susunod na videos natin. Basta abangan nyo lang to and abangan nyo yung ilalabas natin videographer regarding sa troll farm.
Mm. Yes.
I-discuss natin yan mga kabata helmet, uupuan natin yan. Basta, eto, i-comment down below nyo dyan kung ano masasabi nyo regarding naman dyan sa pinirmahang batas ni PBBM.
Mm.
Dyan,
Oh, kanino nga pala galing yung batas na yun? Sino nag-author nun?
walang iba kundi si Representative Raul Manuel.
Oo, 'wag nating kalimutan.
Kabataan Party List, di ba, videographer?
Oo, 'wag kalilimutan.
Oo, si PBBM, pipirma lang.
Sino? Oh, pirma lang.
Pero yung gagawa at gumagawa ng batas, syempre si Representative Raul Manuel, ang representative ng kabataan.
Sino yung nakaisip? Yes. Hmm, galing.
Diba?
Galing, galing, galing.
Party List.
Galing.
Talagang para sa kabataan talaga yung sinusulong niya.
Mm.
At malaking tulong talaga to, videographer.
Mm.
At talagang worth it siya na maging representative ng Kabataan Party List.
Oo. Yes.
So ay mga bata helmet, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay ng nag-helmet din ang book nyo, it keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Naku, makapunta na nga lang ako kay Kapitan Kupit.
Uy, pautang.
Pupunta lang ako doon, titingnan ko.
Hindi, pautang sa Shopee.